Pupunta?
Ah?
Saan ka punta?
Ah, dito.
Iikot?
Hindi siya.
Iikot ka?
Sige. Sige, sige.
Saan ka punta? Oh, wait lang.
Amla susi!
Bakit? Ikaw magdadrive?
Ako, ako one.
Ikaw magdadrive?
Amla!
Ha? Ikaw magdadrive? Kinukuha mo yung susi sa akin? Ha?
Ako flag. Bye-bye ako.
Ikaw magdadrive? Ikaw magdadrive?
Ako one. Ah, ako one.
Ikaw magdadrive?
Po.
Saan ka punta?
Eh, Sidon.
Saan doon?
Sidon.
Saan doon? Ikot?
Hey! Idaan. Sidoon. Tayo, tayo.
Layo? Punta tayo layo?
Ako.
Parang, excuse me.
Amlang susi. Ito.
Amin na daw susi. La.
Abi papa.
Where you going, Oria?
Yeah.
Where you going, Ori?
Army. Open the door.
Saan pa saan punta, Oria ko?
Sidon.
Ha?
Kumaila ka.
Iyak na si Luna. Iwan ka na. Oh, ano pa paano yung diaper mo dyan? Ah. Where you going, Oria?
Saan ka daw pupunta, Iya?
Sidon.
Saan doon?
La la la.
Ha?
Bibi. Doon lang.
Si doon lang.
Alam mo, Inte?
Saan doon?
Ano sabi mo?
Sa doon lang daw.
Ano sabi mo?
Sa doon lang?
Ano sabi mo, Intes? Utot si Mami Day. Hindi ko man sabi.
Umiiyak si Luna. Dapat sama natin si Luna eh.
Ay! Ay ko!
Saan naman angkas yun?
Yan atin muna.
Saan ikaw punta, Oria?
Ano, ano tayo punta?
Kaya saan ka daw punta?
Ha?
Ha? Atan ka punta?
Saan ka punta?
Doon. Sa doon? Ha? Hindi na tayo sama. Ako lang tayo.
Okay. Okay.
Ayun. Super
Ah, usog, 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 usog.
Okay.
Eh, dito ka.
Diyan ako.
Okay. Alam, sabi ko, i-ano to eh.
Adang! Hali.
Itiklop to eh.
Hoy!
Oy!
Hoy!
Oy, naku po. Targis ka.
Ay, galing Drive!
Galing!
Galing Oria drive!
Galing ah.
Galing, parang may masasapak ah.
Sapa!
Ha?
Sapa Oria!
Ano, <laughs> oy, tumigil ka, mamaya masagasa.
Tingnan ko ah. Huy! Huwag mong galawin, huwag mong galawin, leche. O, di ba? Gaga. Di ba karit ka?
Ang galing mo, drive Oria!
Ganyan din ginawa niya eh. Yung sa ano, pinaandar na yung sa NWOW.
Ang gapon, ganun ako din! Diba? Aga! Kaapon, mami de.
Ayan ah, mahangin ah.
Alam, alam mo, kaapon, mami de, si mama kababa, diba? Si Oria, drive na.
Oh.
Boom! Bigla.
Ang maglalola.
Ginawa, Oria,
Ay, alis ka muna dyan. Di kayo kakasya. Pasok muna.
Hoy, usog kayo. Hoy, huwag ka magaganyan-ganyan dyan.
Ako dito.
Oh, tayo ka muna.
Uy.
Ayaw kasi umayos.
Kasi,
Si Luna umiiyak eh.
yung Manoria. Uy, ate may suso.
Aray ko!
Iwan na ikaw.
Ah! Ah!
Iwan na ikaw.
Usog!
Wala sama Luna.
Oh.
Wala kasama si Luna. Iwan ka na.
Usog! Usog ate man.
Wala na nga ako space parang...
Aray ko. Ako din eh.
Ay, nag-iingay pa eh. Patong mo pa man dyan. Dyan ka.
Ano ba kasi?
Yan. Ah, huwag malikot. Bakit ba kasi? Alis yan.
Wala, sarado kami.
Oh. Huwag mo hawakan to ah.
Ah!
May bibili ka, Rak?
Ah!
Mamaya na. <laughs> Alis kami, nakasarado na eh. Uy, anong nangyari?
Paano na ako siya pinagpipipindot?
Ah!
Alis tayo ah.
Bye bye. Iwan ko ikaw.
La la ra ri ra la.
Kuya wa.
La ra ri ra ra.
Dalawa ba? Dalawa ba? Hindi mo kami
Layas, layas, maglalola.
Kamali ka, toy!
Uy, teka lang, wala tayong salamin. Eh, okay, huwag ka malikot ha.
Ako din, wala.
Okay.
Ay no, wala. Anong wa?
Salamin ko yan.
Di ba, parang naging
Salamin ko
Di ba?
iyo yan.
din yun. Oh.
Oh.
Ay!
Kamalikot, toy!
Tandaan lang ha.
Likot-likot!
Ano ba?
Uy, ano ba? Patay mo na yung video mo, uy.